Good morning po sa iyo dyan, Ma'am Rosalinda. <laughs> Happy Sunday po. Ayun po. Ito pong sa akin kasi, ma'am, 2015 po talaga is alam ko na na may myoma nga ako. In-advise na ako dati ng doktor ko na ayun nga, ay ng OB na patanggal nga daw dahil active siya. Pero yung mga panahon na yun is mga maliliit pa lang siya nung time na yon. So ayun nga, ito ay lagi-lagi ko rin naman itong sinasabi sa aking video tuwing may nagko-comment or may nagtatanong kung kailan ako nagkaroon ng myoma. Ayun, 2015 po ako nagkakaroon ng myoma, pero yun nga maliit pa lang yun nung time na yun. Hanggang sa, dahil nga hindi pa siya masyadong ano nun eh, wala pa akong masyadong nararamdaman noon. Ang ano ko lang noon dati is nagluloko yung regla ko. Ganun lang po yung simula noon, nagluloko yung regla ko, matamlay yung katawan ko, basta ganun lang. Tapos hanggang sa dahil nga mag-isa lang ako sa buhay at yung panahon na yon ay si mama na ay nasa akin na. So nagtatrabaho ako, hindi ko iniintindi masyado yung ano ko, yung sakit ko noon. Kasi ang hangad ko lang naman sana noon ay magiging regular na yung aking menstruation nung time na yon. So ayun, patuloy akong nagtatrabaho, umabot ang mga ilang taon, hanggang sa hindi ko namamalayan, nitong ano lang, 2020 ata, 2020 or 2021. Diyan talaga siya nagsisimula na talagang biglaan na lang ng paglaki yung tiyan ko. Akala ko pa nga nung panahon na yon is tumaba lang ako. Kaya hindi ko inano, nagtodo diet pa ako, naggi-gym pa ako, nag-walking pa ako noon tuwing umaga. Kasi nga iniisip ko tumaba lang talaga ako. Pero may mga paunti-unti na akong nararamdaman na naglalagas na yung aking buhok, ganun na, lagi na akong pagod. Tapos andyan na yung hinihingal na ako. Tapos si mama din naman nung mga panahon na yon ay nag-start na rin siya na parang pinapaano ko na siya ba, pinapa-check up ko na siya, pinapatingin ko na yung kanyang sakit kasi nga meron nga siyang sakit sa pag-iisip. So nakapagdesisyon na ako na ipapagamot ko si mama. Dati-dati kasi ay parang nakokontento na lang ako sa buhay namin ba na okay lang kahit ganito lang si mama, ang importante ay nakakakain kami, kasama ko siya, nakakatulog kami sa hindi kami nauulanan. Parang ganun na lang, napakasimple lang yung ano ko. Kasi nga dahil nga din sa kakulangan din namin at ayun, parang maraming tumatakbo sa isip ko. So hanggang ayun na nga, Yung aking sarili ay hindi ko na masyadong naasikaso. So yun, tuloy-tuloy na hanggang sa umabot yung panahon na para ba akong nawala sa ano ko, parang nawalan ako ng ano sa sarili ko na parang hindi ko na alam hanggang sa umabot yung time na nadala ako ng ER, na ER po ako dito sa hospital sa malapit sa amin. So ayun, dahil nga sa daming mga laboratory na ginawa sa akin, naano ako, nalaman na yung ano ko is acute na, komplikasyon na, marami na mga sakit-sakit na ano, pumapasok. Kumbaga, inangkin ko na lahat ng klase ng sakit. Ayun, at hanggang sa sinabi din ng doktor dito na kailangan akong ilipat ng ibang hospital kasi ang kailangan daw mag-opera sa akin ay yung espesyalista na doktor. So ayun, lumipat po ako ng ibang hospital. Pagdating ko doon is, ang nangyayari, simula ako uli. Kasi kailangan daw is yung mga test ay nanggagaling sa kanila. So ayun, nagsimula ako uli at medyo natagal-tagalan din, umabot din ng mga ilang buwan bago ako nakapasok sa kanila. So hanggang sinimulan yung mga test, mga laboratory ko. At dahil na nga din sa hindi naman araw-araw meron tayong diskarte sa buhay, minsan din wala. At lalo na dalawa na rin kami ni mama na nagpapagamot. Medyo nahirapan ako, lalong-lalo na sa mga laboratory kasi hindi naman lahat doon libre. Oo, makakalibre ka, pero hindi talaga lahat doon libre. So ayun, hanggang sa nagawa ko ng paunti-unti sa tulong din ng iba na mga followers ko. Ayan, natulungan din po nila ako sa mga iba kong mga laboratory na ginagawa. So hanggang ngayon, at hindi pa ako pwedeng maoperahan dahil nga yung sakit ko ay marami na ba, komplikasyon na siya. So meron ako sa puso, meron na akong diabetic, at ngayon naman bago is nagiging high blood naman ako. So ayun, marami. So ang sabi sa akin ng doktor, kailangan daw muna gamutin yung iba kong sakit para ako ay maoperahan kasi nga sabi nga naman, makakaligtas ako sa operasyon ko sa aking ovary cyst, pero yung sa aking ibang sakit ay maaring yun daw ang magiging dahilan. So ayun po, sana next year sana po ako ay maoperahan na. Kasi sa totoo, ang hirap. Ang hirap pabalik-balik ka ng ospital, yung pamasahe mo pa lang, yung pagod na ng katawan mo. Dito kasi sa social media, akala lang kasi nila okay lang ako. <laughs> Kasi syempre, pag nandito tayo sa social media, pilitin na natin na magmukha tayong okay.
Ayan. At si Mama naman din, sa awa naman din ng ating Panginoon, ay ngayon malaki na yung kanyang pagbabago kumpara dati. Hindi na siya nagha-hyper ngayon. At behave na. At sinikap ko rin na magiging tuloy-tuloy yung kanyang gamutan. So, ayun po, sa lahat po ng mga followers namin, maraming salamat po sa inyong pagsuporta. At sa iyo din, Ma'am Rosalinda, maraming maraming salamat po sa inyong comment. Mabuti ka pa po at okay ka na at sana'y tuluyan ka pong gumaling. At ako po ay magpapagaling pa po sa ngayon. At maraming salamat po sa mga taong nagdadasal po para sa amin. So, ingat po kayo palagi, guys. God bless po. At huwag po ninyong pabayaan ang inyong sarili. Mahalin po ninyo. <laughs>